Wala kayong wala kayong bigas, tay? Y- yan mo yung motor ni Bustik, ha? Yan ko lang ito mga saglit.
Good morning mga kalibre. So pupunta tayo ngayon doon sa pupuntahan natin binyo para doon sa gaganapin natin na Christmas party sa lahat ng uh, aircon technician dito sa area ng Cavite. At uh, pwede din makasali yung hindi taga Cavite, basta aircon technician din. Uh, basta willing lang makapunta sa binyo natin. So abangan nyo na lang mamaya mga kalibre yung uh, binyo kung gaano kaganda. Makikita na kami ni Jay.
Doon mo na lang park pre, sa gilid.
Yan, si Master J. Saan?
Diyan sa gilid.
Saan ba tayo papasok?
Dito, dito tayo eh. Bababa.
Ah, ayun lang pala. Sige, sige, sige. Ayan, yung right?
Ayos po.
Yan ang idol namin, si Master J. Kikita kami. Sige, sige, mag-park muna kami. So, nandito na ngayon tayo mga kalibre sa pupuntahan nating resort. So, titingnan namin to. Tatlo kami nung Tatlo kami ni Master G. Fernandez at si uh, Lon. Yun. Ito yung magbibigay ng ano, magagandang T V, malalaking T V.
Brand new yan, brand new.
Brand new. Kaya titingnan namin to kung ito. Pero maganda naman, malawak naman. Ipa iikutin na lang natin mamaya mga kalibre.
Ah, sure.
Sinabi, uh, sinabi ko na dito po.
Sure po, sure po. And then, tour ko po kayo para ma-check na rin natin yung lugar. Ano po ba ito?
Ah.
Ano eh, baka mag, mag sixty packs kami o fifty, ano, sixty packs, no?
Ilang pax if ever? Yes?
sixty, sixty para sure ball.
We can accommodate up to sixty pax. Ano po ba ito? Daytime lang? Overnight or twenty-three?
twenty-three hours?
Yes. Uh, then, pwede ko po kayo gawan ng quotation. Included yung rooms na good for sixty pax yung sleeping capacity.
Ah, sige pa.
So, check na rin natin. So, tour ko na rin po kayo sa area.
Ah, okay, sige, sige.
So, pa-wait lang po ako. May settle lang po akong resibo dito. Then, pwede po kayo dyan maupo. May C R po tayo dyan if ever na may C R po. Sige po.
Okay, sige, sige.
Eto po, bigyan ko na rin po kayo ng copy. Ayan.
So, ito yung ano nila, ah, brochure.
And then, ito sir yung ating fixed na time schedule.
So,
Ayan po.
Bali, day, twenty-three hours, nine A M to eight A M.
Or six P M to five P M po.
Bali, umaga.
Ayan, umaga.
Oo.
nine A M.
To eight A M.
Ayan.
Oo, oo, oo.
Kinabukasan ng umaga.
Ayan.
Oo, pwede, pwede.
If ever po ba may target date na sila or tentative pa lang?
Umaga hanggang... Bali, mag... Ah, ano kami ng...
Para may...
Kasi nung nag-message ako, sixteen sana. Kaso meron ng daytime.
Mm. Mm, yes po. Um, for our December sixteen, ang mga available naman
Sa December, sa mga part ng December, ngayong December, ano ang mga available na...
as of now,
Linggo pare, tapat natin ng linggo.
Oh, pwede linggo. Tapat natin ng linggo, no?
ayun po, uh, as of now, ang available natin si December twenty-four or thirty-one.
Oh. Ang layo.
So, kung thirty-one, sa lubong ng New Year.
If ever.
Hindi tayo doon, hindi pwede tayo doon.
Bakit?
Oh, malayo na yun.
twenty-five. Eh di magbabago tayo ng araw, hindi linggo.
Oh, pwede naman siguro, no?
Oh.
Pwede naman kasi malayo pa naman eh.
Kahit mga, oh, kahit, ano ba ngayon?
Malayo pa naman eh.
Atres?
Oh, tres.
Oo, oh, atres.
Ano po? For
Available kaya ang ten, thirteen, thirteen, ten, thirteen, gano'n?
December
Anong araw ba yun?
I-atras mo pa kasi eh, maalanganin tayo sa t-shirt eh.
Mga twenty, gano'n, twenty, twenty-six, twenty, twenty-two.
Oo. Oh, yan.
twenty twenty-two.
Oh, kasi sa t-shirt kasi baka maalanganin tayo kung matuloy yung t-shirt.
Oo, kailangan. Dapat kahit mga two weeks.
Oo.
Ayan. December twenty-two po.
Oo, twenty to twenty-two, anong araw ba yun?
Wala naman mga pasok siguro yung iba dyan.
twenty is Wednesday, twenty-one Thursday, Friday, twenty-two. As of now, available pa po?
O yun.
May available.
Oo.
Anong gusto nyo? Friday, twenty-two?
Pwede rin Friday.
O, ang twenty-three?
Oo, oo.
Ay, hindi. Hindi pwede tayo mag twenty-three para Pasko.
Oh, magpapasko,
Busy yun.
twenty-three, meron na po eh.
magpapasko. <clears throat>
Oo.
Meron na po tayo twenty-three.
twenty-one.
twenty-one. Ang available, twenty, twenty-one, twenty-two.
Apo, tatlo po yun. twenty.
Ah.
I-target natin kung mapag-uusapan.
Oo. I-ano na, i mamaya pa naman eh, di ba?
Yes po.
I-ano natin sa group, i-ano natin sa group.
Sino marami, no?
Oo, kung sino maraming ano, ilalagay natin kung anong pagpipilian na araw.
Ngayong araw din para maano natin.
Oo, ngayon, ngayon. Ngayon araw natin para ipipix natin. <clears throat> I-ano natin sa group ngayon.
Ayan. Para at least ngayong araw, may sample na kayo ng quotation kung magkano yung
Oo.
Ah.
kakalabasan ng ano.
Oo, sige, sige.
If ever po ba may mga...
Pare, tama naman, tama naman yung dito, no? Yung thirty packs eh, thirty K, tama?
Yes po.
Ay, sixty packs pala.
Ah, ayan.
Sa twenty-three hours.
Yes po. Ah, sixty packs, thirty-eight. Ah, wala po po. Ang included po sa thirty thousand eight hundred is exclusive reservation ng area. Si farm po kasi nahati sa tatlong area. Si South View, yung may court. Si West View, ito namang side.
Oo.
And then si East View. Meaning, if mabook nyo po isang buong area, solo and exclusive nyo na po yun para sa inyo.
Ah, sa amin na, oh.
So, yung mga taga-ibang view, hindi pwede pumunta sa inyo. Same rate kayo sa kanila.
Oo, oo.
So, ang included po sa thirty thousand eight hundred, exclusive reservation ng East View. Meron na rin siyang swimming pool, so makita rin natin mamaya. Meron na rin siyang open grounds or yung grass area natin.
Yung East View po ba yung malaki? Ah.
Opo, ito na yung pinakamalaki.
Yung may court doon, may swimming pool din yun.
Yes po, kada area po kasi may tigisang swimming pool na.
Ayun.
So, ang lalim lang ng swimming pool natin, three to five feet lang. So, hindi ganun ka.
Tingnan natin yung sa may court. Baka may maglaro iba, no?
And then, ang included po po, ah, exclusive reservation, swimming pool, open grounds, open cottage.
Oo.
So, lahat ng cottage po doon na open, exclusive na sa inyo.
Ah, okay.
Then, tables and chairs kung ilan na needed nyo na non-dress, provided po natin. And then, last po, yung griller. So, yung mga wala lang po sa package doon is yung mga rooms, kasi yung rooms natin, optional add-on sa package.
Ah.
And then, ano pa ba? Yung octagon tent natin, yan, for events natin yan. Yung tented natin na malaki. Yan po kasi nasa seven five if gagamitin for events. So, if ever po ba, anong event to?
Sa mga technician.
Mm, ayun, may parang seminar or meeting.
Uh, Chris, ano lang talaga? Oo.
Oo.
Yes, ah highly suggestion ko po dito.
Oo.
Kasi last time, ang ah, karamihan na sa guest natin ay mga company.
Oo.
So, dito sila, like Ideal Vision. Yung Meralco po, kahapon lang. So, galing silang main branch. Nasa eighty-five bucks po yun. So, dito rin sila. Yan, mga company rin po.
Mm.
Mm.
Then, settle ko lang po ito. And then, balikan ko po kayo.
Okay, sige, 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 sige.
Okay po.